Yon, isang magandang araw muli sa ating lahat, mga ka-extra. Ito na naman ang panibagong handog ng inyong extra sarapist. Ang masarap natin gagawin ngayon at maaari nyong pagkakitaan sa mamunting puhunan lamang at napakadali nitong gawin, mga ka-extra. Kaya habang andyan kayo at sumusubaybay sa akin, ay halina kayo at ako'y inyong samahan hanggang sa dulo ng ating video at nang makita nyo ang panibagong sarap ng ating pangmeriendahang ating ginagawa ngayon at magandang pangnegosyo nating lahat. Kaya mga ka-extra, halina kayo at ako ay muli nyong samahan. At ito na yung ating giniling na bigas, dalawang kilo yan. Ayan, at yan ang ating asukal at saka yung ating mga yes, andyan na. Yan. Isang kilo't kalahati ang ating gagamitin niyang asukal. At saka siyempre yung gata, meron tayo dyan. At yan naman ang ating dahon na ating gagamitin sa ating pagluluto niyang ating masarap na bibingka. Yung ating mga dahon na yan ay ating uh, ilalaib yan ng, ng hindi masira pag tayo ay nag, nag lagay ng sukatan. Yan, lalaib muna natin siya lahat. Yan, saka natin uli yan ano. Hmm. Yan, medyo mahina lang ang inyong apoy sa paglalaib nang hindi siya masunog yung ating dahon. Yan. Ganyan lang kasimple yung ating paglalaib. Baka yung mga hindi pa nakakaintindi na kung paano nilalaib, kung lulutuin yung ating dahon, yan, ganyan. Ang inyong dahon, lutuin nyo sa apoy. Alalay lang, kinakailangan ay mm, medyo hinihila-hila para hindi naka-steady lang sa isang pirasong dahon ang ating apoy para hindi masunog. Yan. Yan ay mga trabaho ng magbubukid. Yung paglalaib ng dahon. Yan. Mm. Pagtapos natin yung malaib lahat, ay ating pupunit-punitin niya ng eksakto doon sa ating pinakang bowl na lagay ng ating gagawing uh, bibingka. Ayan.
Paggagawa natin yan ay mamaya pagkatapos lahat, papantay-pantay natin mamaya ang pagpupunit-punit niyan para iisa lang ang sukat mga ka-extra. Yan. Yan, kaunting kaunti na lang at ito na yung ating ano, ayan, ang ating uh, giniling na bigas. Yan ay ordinaryong bigas lang yung ating ginamit dyan, dalawang kilo. Ayan, at ating titimplahan na yan ng ating mga pampalasa. At ilalagyan ko yan ng mga isang kilo't kalahating asukal lang ating ilalagay dyan. Para tamang-tama na ang tamis dyan. Yan ang aking asukal. Yan, para pantay-pantay yung ating pagkakalagay. Yan. At yan na ang ating uh, yes. Uh, kaunti lang ang ating ilagay dyan. Mga isang tablespoon lang ang ating ilagay dyan. Saka naman uli natin ipatong yung ating natitira pang kalahating kilong asukal. Yan. At yan, matapos natin mailagay yan, ay di alam na mga ka-extra susunod dyan. Imimix naman natin yan. Yan.
Hindi nakaka-withdraw eh.
Alalay lang yung ating pag-mix dyan sa atin na yan. At pagka na-mix na natin yan, ay uh, saka naman natin ilalagay yung ating uh, gata. Ay, ang ilalagay natin dyan ay purong-purong gata.
Ayan. Kailangan halong-halo ang ating uh, yan, hanggang sa tunaw na tunaw lahat yung ating uh, asukal. Uh, yan, halong-halo na. Eh, pag na uh, mix na natin ng okay, okay na okay na yan, medyo aantay natin mga ilang minuto yan, mga thirty minutes natin yang paalsahin. Yan na yung ating gata. Mga thirty minutes natin paalsahin yan mga ka-extra para maganda maganda yung ating mm, alsa ng ating magiging bibingka pagluluto niyan. Yan. Hahaluin pagkatapos natin magiging yung ating ano, gata, syempre. Hahaluin nyo muli yan. Yan. O yan. Tamang-tama yung kanyang ano, ah, uh, labnaw o lapot nung ano nung ating ah, uh, giniling na bigas. At yan, habang naghahanda, inaantay natin na uh, umalsa yung ating um, giniling na bigas. Ayan, ihahanda naman natin yung ating pansapin na dahon. Yan, ilalagay, bibilog-bilogin natin yan. Yan, siyempre, yan ang pattern natin. Yung binilog ng yan. Yan, para pantay-pantay yung ating gagawing hulmahan. Yan. Lahat ganyan ang ating gagawin para eksaktong-eksakto yung, yung laki, pare-pareho. Yan. At yan na, natapos na natin yung ating pag pupunit-punit. Ay, siyempre, yung ating bibilogin naman, yung pagbibilog. Yan. Kinakailangan pare-pares na ganyan. Yan.
Ayan na, kakaunti na lang ang ating gagawin. O, yan na yung ating uh, ano na ano, na powder o yung giniling natin. Ito naman yung ating susunod. Magpapabaga naman tayo ng ating paglulutuan o yung ating kalan. Diyan natin gagawin ang pagluluto. Ay tayo ng uling, pero buong bao at saka buong bao ang ating ilagay dyan para mas maganda. Dalawa kasi yan magkatag-upan mga ka-extra.
Hindi ko na wala doon, hindi ako nabibigyan naman.
Yan na yung ating lalagyan ng ating uh, giniling na bigas.
Nalalaman yata.
Yan.
Bye. Yeah. Mo. Mo.
Yan eh, siya na lang natin yung ating ano, uh, lutuan. Lagyan natin ng isang cup yan, isang cup ng isang cup yung ating uh, lagay dyan sa atin na yan para pare-parehas ang dami. Ngayon, pagtapos na mailagay natin yan, ilagay naman natin sa ibabaw yung ating ano, uh, pangalawang apoy.
Ganyan dyan na. Sige.
Uh, ayan. Medyo mainit-init nga lang mga ka-extra ang pagluluto ng ganito. Ayan. At yan, uh, maraming maraming salamat muli sa inyong mga ka-extra. Habang kayo nanonood, ay huwag niyo kalimutan na uh, i-like and share yung ating mamumunting channel. At yan na, medyo maluluto-luto na nga yung ating mm, bibingka. Ayan. Yan ang masarap na luto. Yan mapula-pula nga yan ganyan. Medyo nagtututong yung ibabaw. Ayan. At yun, mga ka-extra, maraming maraming salamat muli sa inyong lahat sa walang pagsawang pagsubaybay dito sa aking mamunting channel. Ayan. Ito na lahat yung aking mga nagawa o yung ating naluto.